Hello mga kumare! Wala muna tayong intro-intro dahil nga ilang araw hindi nakatulog si Tatay Alex nyo dito sa ginawa ko dito sa aming bahay. Eh, ibabalik ko na lang sila sa dati nilang pwesto.
To.
Sinimulan ko nga sa pag-alis ng mga gamit dun sa ilalim ng computer table. Pagkatapos eh hinatak ko na lang ulit tong computer table namin para maibalik ko na nga tong mga mega box dito sa dati nilang pwesto.
Maliit.
Maliit lang kasi yung space ng bahay namin mga kumare, kaya hindi mo talaga pwedeng paikot-ikutin yung mga gamit dito sa loob.
Kahit
Ilang beses ko nga baguhin yung setup dito sa loob ng bahay namin, eh binabalik ko nga sila sa dati nilang ayos.
at nung
Mabalik ko na nga lahat ng mega box dun sa gilid. Eh ito naman computer table, eh sinubukan ko ngang ipatagilid lang dito sa dingding namin. Tapos pag matutulog kami, ibabalik na lang namin siya ng paislant para nga magkasya yung mga kama namin.
tapos
Ibinalik ko na nga lang tong mga uniform ni Bunso dito dahil hindi nga niya maabot nung nilipat ko nga yung sabitan dun sa pintuan.
ibinalik
Ko na nga rin tong mga gamit dito sa ilalim ng computer table. Tapos ito, inilatag ko nga yung kama.
ganito
Magiging itsura niya pag single na kama lang ang nakalatag.
at
Ganito naman pag dalawang kama na namin yung nakalatag.
o
Diba? Mas maluwag siyang tignan. At kinabukasan nga mga kumare, eh masama nga pakiramdam ko dyan. Kaso nga lang naglambing itong si Bunso.
gusto niya
Nga raw sumali ng trick or treat dito sa Araneta Center.
kaya
Kahit may sakit si nanay nyo, eh ito sinamahan si Bunso para nga lang maging masaya ang kanyang araw.
marami nang nasalihan
Nasalihan si Bunso na trick or treat pero dito sa Araneta ay ang daming binigay sa kanila.
halos
Lahat ng mga store dito mga mare nag-participate, nagbigay sila ng mga candies at saka mga loot bags.
at dito
Pa ako na-amaze dito sa trick or treat ni Araneta. Meron silang medical booth, photo booth, at meron silang face paint.
kaya
Kaya hindi maboboring yung mga anak nyo pag sinali nyo sila sa trick or treat dito kay Araneta.
at
Pagkatapos nyong maikot lahat ng booth dito sa loob ng event, eh pwede nyo na silang paikutin sa buong mall.
para
Trick or treat sa bawat store at bibigyan sila ng mga candies.
o
Diba? Sulit. Tapos magiging masaya pa talaga yung mga bata.
Siyempre
Pre, kasama na kaming mga mami. At pagkatapos pa nga nila umikot sa buong mall mga mare, eh meron pa nga silang pa-best costume na merong kasamang prizes.
na ting
Tingnan nyo naman kung gaano kasaya si Bunso dyan. First floor pa lang tong iniikot namin, eh mapupuno niya na nga itong pumpkin niya.
kaya
Kaya nga nung naikot na namin ang buong floor mga mare, eh ang dami naming bit-bit na candies at saka mga loot bags.
at yung
Yung mga candies na nakuha ni Bunso, eh hinati ko nga sa mga pamangkin ko at dun sa kapitbahay namin.
at yung ibang
Ibang candies ipapamigay nga namin dahil meron trick or treat dito sa amin.
dahil nga gusto
Gusto sumali ni Bunso dito sa best costume, eh ito pinagbigyan ko, pinakyat ko nga siya sa stage at tignan nyo naman hindi nga siya nahihiya.
Ready na? Not yet, not yet. Before we go. Ready, first box, judges, take a look. One piece, number 16. Yes, number 16. Ready, in 3, 2, 1, go! Yeah, okay, another pose. Ready, 3, 2, 1, go. Last one. 1, 2, 3, go. <laughs> Nice, good job. Thank you so much.
O, di ba? Napakasaya ng mga bata. Syempre, kami ring mga mami. Kaya mga mare, hanggang dito na lang muna aking video. Magkita-kita tayo sa susunod kong mini vlog. Don't forget to like, share, and follow. Bye mga mare!